Nabistong isang shabu lab sa loob ng bahay sa Tanza, Cavite. Nadiskubre po yan ng manghingi ng tulong ang mga residente matapos may sumabog sa naturang bahay. At live mula sa Tanza, Cavite, nasa frontline na balitang yan si Brian Basa. Brian, magkano nakuha ang shabu dyan?
Bok, hindi tukoy ang o wala pang tukoy na halaga ng mga drogang natagpuan dito kahit yung mga gamit na panluto ng shabu. Tikom pa ang bibig ng mga opisyal dahil patuloy ang kanilang inventory. Kahit nga yung uh, kaanak ng may-ari ng bahay ay uh, tumanggi ring magpaunlak ng interview sa media. Pero ang sabi lang niya sa akin kanina ay kung hindi raw nangyari ang pagsabog kaninang umaga, mahihirapan daw matuklasan ang iligal na nangyayari dito.
Mga gamit na panglaboratorio at mabahong amoy ng kemikal ang tumambad sa mga pulis at mga tauhan ng Philippine Drug Enforcement Agency nang pasukin nila ang isang bahay sa barangay Sahod Ulan sa Tanza, Cavite. Aksidenteng nadiskubre ang shabu lab nang humingi ng saklolo ang mga residente dahil sa malakas na pagsabog mula sa naturang bahay. Akala raw nila ay tangke ng L P G ang sumabog, kaya tumawag ang barangay ng bumbero. Walang taong inabutan sa bahay ang mga bumbero. Ayon sa barangay, Nobyembre nang umupa ang isang Pinay na may kasamang dalawang Indonesian at isang Chinese sa naturang bahay. Wala naman daw silang napapansing kakaiba sa mga umupa.
Sa ngayon po ay nagsasagawa po ang ating uh, mga kapulisan kasama po ang uh, crime uh, laboratory at uh, ang P D E A po ng inventory po ng mga ebidensya po na na-seize po sa lugar na ito.
Sa pagsisiyasat ng P D E A, mga finished product na raw ng shabu ang natagpuan sa laboratorio. Nagsasagawa na ng backtracking ng mga C C T V at manhunt operation para matunton ang apat na umupa sa bahay.
May nakausap din tayong ilang residente rito. Ang sabi nila, tahimik lang yung mga umuupa rito sa bahay. English speaking at uh, mukha naman daw Pinoy. Tapos, pag lalabas sila, napakabihira. Kung meron lang daw silang bibilin sa labas, doon lang sila lalabas dito sa bahay. Tapos, ang estilo nila, no, kakatok sila sa gate kapag merong uh, humaharang o merong nakaharang na tao para umusog yung mga ito. So talagang no verbal communication at all. At sabi rin nila, walang malalaking sasakyang dumaraan dito maliban sa mga motorsiklong nagdadala ng parcel at may dalawang kotse, isang pula raw na nakapark sa loob at isang puti na mga isa o dalawang beses lang daw pumunta rito. At uh, sa mga oras na ito, dahil patuloy ang inventory, matatagalan pa bago tanggalin yung police line na nakaharang dito sa bahay dahil posible at pwede raw itong ihain bilang ebidensya sa korte. Balik sa inyo.
Maraming salamat, Brian Basa.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.